Hindi matanggal ito kasi madulas. <laughs>
Magkano po talbos?
Tanggalin natin, sir. Magbuwag-buwag na yan, sir. Uy, may naiyo pa?
Magkano po talbos?
Oo, bayad na yan.
Ay, sarap sa munggo.
Ito.
Naalala ko si nanay dito eh.
Binigyan mo ako ng ano eh. Binigyan mo ako ng patola.
Yan, oh. Laga, wow. Oh.
Na ako ng kain. Yan, na nga yan.
Fiber yan.
Magkano yung talbos niyo?
Magkano talbos nyo? Isang tali?
Oh, tanggalin nga talaga ni Bibi.
Isang taling talbos?
Sampo, sir. Sampo po.
Sampung piso lang.
sixty po. Tanggalin nga talaga ni Bibi yung ano, mat
Magkano?
ten pesos.
maiwalay na yan.
Oh my God, ten pesos.
Ito, ito, dalawa. Saka yung saging.
I'm gonna get eighty-four
Pag tinanggal mo yan, be. Po.
Ha?
something.
eighty-four po lang.
Saka yung talbos, ha?
Kangkong.
Ilan po? Ilan talbos po?
Ang ganda ng kangkong, oh. Magkano yung kangkong?
ten po.
Saka ano yung bayad ko rin?
Adobo?
Ado, <laughs> sarap yan. Sariwa yan.
Ilan po? Kasama po to? Uy, naglakas sa akin ng coins ko.
Pesos.
Oo.
ten pesos.
Oo nga. Hindi ko ba nabayaran? Kailan pa ba mo lang sa akin?
One dollar na gulay, oh. <laughs>
Ano na siya?
One dollar, meron ako. Talbos ng kamote at saka kangkong.
Sariwa ba? Fresh. Fresh na fresh.
Fresh na fresh.
Yung mga saging ko yan.
Look at that, oh. Green na green.
<laughs> Sino?
Oh my God.